Follow in my footsteps, I say hello, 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 hello. You can't do what I do, that's just something you.
Para sa mga nagmamaneho ng ating mga motorsiklo na kagaya niya at kagaya namin, talagang ang sarap ng pakiramdam sa tuwing tayo'y lalabas at sasakay sa ating mga motor. Halos di mo maipaliwanag ang saya at sigla na dumadaloy sa ating puso't isipan. Minsan kahit angkas ka lang, solved na. Di natin maitatago na tayo'y masaya kapag gagala na. Tara, rides tayo! Kami, ang Bozz Jhay Entertainment. At ito ang hilig natin. Ano ang tunay na rider? Hindi lahat tayo ay perpekto. Maaaring may mga nagawa tayong kamalian sa daan noong mga una pa man. Subalit ito'y kaya nating maituwid sa ngayon. Ang tunay na rider may respeto at masunurin sa batas trapiko. Hindi hadlang ang ulan, init at lamig. Hindi importante kung anong brand ng motor ang gusto mo. Hindi importante kung mabilis o mabagal ang motor mo. Hindi importante kung mahal o mura ang motor mo. Hindi importante kung luma o bago ang motor mo. Ang importante ay kung saan tayo masaya at alam natin ang tama at mali.
Kami, ang Bozz Jhay Entertainment, at kami nagpapasalamat sa pagbisita nyo sa aming page at channel at sa pagpapanood nyo ng walang sawang video na aming ina-upload palagi para sa inyo.
Maraming salamat din po sa mga nag-like, shares, and subscribe, sa mga nagpuso, at syempre sa mga nag-send ng star. Maraming maraming salamat po. Patuloy po namin gagalingan ang mga ina-upload naming mga videos.
So mabuhay po kayo mga tropa at maraming maraming salamat.
Salamat po!